Makalipas ang isa't kalahating linggo ng pagpapapogi, malapit ko na nga palang mabuo tong binubuo kong project bike. At halos tatlong araw na nga lang pala, ibibigay ko na rin tong binuo kong Kawasaki H D three. Ito na nga pala yung day eight ng pagbubuo ko dito kay Project Bilog, yung nabili kong napabayaan na Honda Wave S one two five. Plano ko na kasi sana ito matapos ngayon linggo, kaya lang parang hindi kakayanin. May mga pyesa kasi akong nabili na hindi uubra, kailangan ko pang bumili ng bago. Mukhang sa dami kasi ng project bike ko, parang isa na ata to sa pinakamahabang episode ngayon. Bali ngayong araw nga pala, nagsimula ako sa pagkakabit ng handle grip nito, pati dito sa throttle. Habang hindi pa maulan sa labas, makapag-test drive man lang tayo. Kaya nung naipasok ko na nga pala yung throttle cable dito sa throttle housing, ikinabit ko na nga pala yan dito sa handlebar. Tapos konting testing lang kung walang sabit, nung okay na, saka ko nga pala inigpitan tong tornilyo. Tapos isinunod ko na nga palang ikabit dito sa kaliwa, konting pokpok lang yan hanggang sa sumagad sa dulo. Kaya iniabot na nga pala sa akin yung sunod na piyesang ikakabit natin. Bali bar end naman to, dagdag detalye lang. Pero bago ko nga pala to maikabit, dapat tanggalin muna natin to nakasalpak dito sa loob. Bale ang diskarteng ginawa ko nga pala dyan, pinasukan ko lang ng tornilyo, tapos inipit ko ng vice grip. Tapos banayad lang na pagpukpok hanggang sa unti-unti siyang lumabas. Hindi ko kasi ito maipapasok sa loob, lalo kung nakakabit yon, may kuntil kasi yun sa labas. Kaya nung natanggal ko na nga pala, pinasok ko na tong salpakan ng tornilyo nitong bar end. Tapos kumuha nga pala ako ng allen, ito kasi yung ipanghihigpit ko dito. Nung naikabit ko na nga pala dun sa kanan, dito naman sa may bandang kaliwa, ang problema lang, medyo makunat to tanggalin. Ayaw kasi matanggal sa santong pukpukan, kailangan talagang gamitan ng diskarte para mahugot. Siguradong namuo na yung kalawang sa loob, kaya ayaw na talaga mahugot, kaya binabarang ko muna ng W D forty. Kaya nakailang pukpok lang ako, kusa na rin siyang natanggal. Kaya ito na nga pala yung pagkakataon para maikabit naman natin yung bar end dito sa kaliwa. Kaya una ko nga palang sinalpak yung tornilyuhan nito. Hinigpitan ko na nga pala gamit tong allen para bumuka sa loob at lalong maglock. At binaba ko na nga rin pala yung langis nito para matest drive na natin sa labas. Medyo may pagkapula pa nga pala yung langis nito dahil kaka-refresh lang nito, sinabay na rin kasi sa maintenance. At dahil kasama ko na nga palang pininturahan yung dipstick nito, kaya binilihan ko na rin ng bago. Pero kahit hindi ko napalitan, hindi rin naman masagwan tignan, parang bumagay kasi yung pagkakapintura. Bale ito nga pala yung ginagamit kong langis sa mga nabubuo kong project bike, speed metal oil made in Taiwan. Subok ko na kasi ito sa malalayong biyahe, lalo nung nag-ride ako Visayas to Mindanao, pabalik sa Cavite, wala talagang kabawas-bawas. Bale one liter nga pala yung ginamit ko, pero eight hundred milliliters lang yung nilagay ko. Kaya noong nasalinan ko na nga pala ng oil, itong bagong dipstick na yung gagamitin ko rito. Dahil wala nga pala tong kasamang o-ring, kinuha ko na lang yung sa luma, hindi pa naman kasi malutong, pwede pang gamitin. At bumili na nga rin pala ako ng gasolina para matest drive na rin natin to sa labas, sasamantalahin ko habang hindi umuulan ngayon.
So ayun na nga pala, nalagyan na nga pala natin to ng gasolina. At moment of truth, check na natin yung sound check nitong pipe na kinabit natin. Alright?
Halos tunog all stock lang din pero siguradong may dagdag sa performance at makakahinga lalo yung makina. Kaya sunod ko nga palang ikinabit yung hand clutch nito. Bali kinonvert nga pala to ng dating may-ari. Yung stock kasi ng ganitong unit, mga semi-automatic, kaya pinakonvert niya na lang ng manual. Kaya nung naikabit ko na nga pala, syempre ite-test drive na agad natin yan. Ikakabit ko na nga pala tong driver's footrest, bali chrome type naman to. Ikokonekta ko lang yan dito sa plate. Ito yung nakakabit sa ilalim ng makina. May apat na tornilyo lang akong kinabit dito. Ito kasi yung nagpapadikit dito sa dalawa. At dahil medyo mahirap nga palang pumihit dito sa ilalim, kinuha ko na nga pala yung impact. Ito na yung ginamit ko dito. Medyo sanay naman akong pumihit nito kaya siguradong hindi ito sasagad sa loob ng makina. Kaya nung natornilyoan ko na nga pala sa ilalim, kinuha ko na rin tong rubber footrest ng driver. Ito naman yung sunod na ikakabit natin. Walang kakaibang proseso sa pagkakabit niyan. Di salpak lang talaga, tapos konting pukpok lang. Bale ginamitan ko na nga pala na mas mahabang tornilyo tong shift pedal. Yung nakasalpak kasi rito, medyo bitin, hindi masyadong sumisikip to sa loob. Kaya nung nalagyan ko na nga pala ng nut yung shift pedal, ibinato na nga pala sa akin yung sunod na piyesang ikakabit natin. Bali side stand naman to. At para medyo maging uniform tignan, bali alloy din yung ikakabit ko rito. Tinerno ko lang sa shift pedal. Ikinabit ko lang yung tornilyuhan niyan dito sa taas, tapos saka ako igpitan sa likod. Bali may kasama na nga pala tong spring. Ang diskarte nga pala rito, kumuha ko ng tali. Tapos inilagay ko tong kalawit dito sa dulo, saka ako pinwersang batakin hanggang sa malagay ko rito sa side stand. Mas ligtas kasi yung ganitong diskarte, lalo hindi naman katigasan na spring na hatakin. Bale ito nga palang lumang gauge yung gagamitin ko, kaya binilihan ko to ng bagong lens. Kaso medyo nagka-problema ako rito. Sa mga hindi ganun kapamilyar kasi sa Wave S one two five, may part nga pala to na digital. Kung di ako nagkakamali, yung odo reading yung nakalagay doon. Sira na kasi yung plastic film na nakalagay dito. Ang plano ko sana, ako na lang magre-repair, papalitan ko ng bago. Kaya isa-isa ko nga palang binaklas tong part ng gauge. Inuna ko nga pala rito sa pagkakalas dito sa gitna. At dahil hindi ko ganun kakabisado to, dito nga pala ako nagka-problema, nabasag ko yung salamin sa loob. Kaya medyo nag-game over ako rito. Ang plano ko, maghahanap na lang ako ng bagong bibilhan.
Tapos ay nga pala, bago natin tapusin yung day eight nito ni Project Bilog, so mag-update ulit tayo dito para sa giveaway natin itong Kawasaki H D three dahil sa September seventeen na natin to ibibigay. So parang nasa three days na lang, uh, meron ng bagong may-ari nito. So sa mga magtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance makahabol para dito sa giveaway, napaka-basic lang yan. I-download nyo lang yung game app na nandito sa comment section. So ayun, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na game app na dapat i-download nyo para manalo kayo nung Kawasaki H D three na tinest drive natin kanina. So basic lang naman ito i-download. Nasa comment section na yung download link. Tapos mag-register lang kayo pag okay na. Lagay nyo lang yung contact number nyo, tsaka password, tsaka O T P. Pag okay na, punta na kayo dito sa login. Type nyo lang yung nilagay nyo kaninang information. So ito na nga pala yung itsura nitong Aurora Game. Sa mga nagtatanong kung legit nga raw ba to, yes po, legit to kasi nakakapag-cash in at nakakapag-cash out ako rito. So sample game na meron dito, napakarami. Siguro higit thirty-six ata kung naghahanap lang kayo ng paglilibangan. Okay na okay ito, talagang maraming marami kayong pagpipilian dito. Kung ayaw nyo naman tumaya rito or kung ayaw nyo maglaro, pwede kayo kumita ng pera dito kapag nag-agent kayo. Punta lang kayo dito sa Be Our Agent. Tapos i-copy nyo lang tong promotion link nyo na nandito sa baba. So kapag uh, marami kayo na-invite na player tapos naglaro sila, automatic yan, may makukuha kayong uh, commission. So pwede nyo i-withdraw yan sa GCash nyo. Tapos sa mga magtatanong naman kung paano nyo i-withdraw, punta lang kayo dito sa baba sa withdraw. Ayan. Tapos lagay nyo lang dyan kung magkano yung gusto nyo i-withdraw. Tapos kung gusto nyo mag-top up, click nyo lang tong wallet. Ayan, pili lang kayo kung one hundred, two hundred, five hundred or one thousand. After natin ipamigay ito si Lolo Saki, si Project S-Mas naman yung ibibigay natin. Pero dapat mag-top up kayo sa game at least one hundred pesos para magkaroon kayo ng chance na manalo nun. So sa ngayon si Lolo Saki muna yung pamimigay natin. Sample game na meron dito. Yan, Dragon versus Tiger. Ito yung madalas kong nilalaro rito. Basic lang kasi tumaya rito. Ayan. So pili lang kayo dito kung magkano, five, ten, twenty, fifty or one hundred. So tayo barya lang kasi magtaya. Uh, punta tayo dito sa ten pesos lang. Ayan, waiting lang tayo dito ng betting time. So ito, taya tayo ng sampung piso dito sa Dragon. Dahil libangan lang naman kasi talaga to. Ayan, pabarya-barya lang talaga ako tumaya. Tapos dito nyo makikita kung sino yung panalo, kung ano yung mas mataas na baraha. Tapos pag panalo kayo, dito naman mapupunta yan sa gold coins nyo. So queen, tsaka nuwebe, mas mataas na baraha yung queen, kaya panalo tayo ng ten pesos. So ganun lang ka-basic. Tapos syempre kung ayaw nyong matalo na yung napanalunan nyo, punta lang kayo dito. So ayan, ganun lang ka-basic, diba? So kung gusto nyo manalo ng Kawasaki H D three sa September seventeen, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa, i-download nyo na to, right? So ayun na nga, mag-update muna tayo ng nagawa natin ngayong araw para dito sa day eight nito ni Project Bilog. So ayun nga, kanina nga pala napa-start na natin siya, medyo nagdoble trabaho lang tayo dahil nag-overflow yung carb niya. So binaklas pa natin to para lang hindi tumagas yung gasolina dito. Tapos naikabit na nga rin pala natin tong uh, driver's footrest, pati itong side stand, and pati itong uh, mga Hand grip, pati itong clutch na ikabit na natin. Yung master na iporma na natin pero hindi pa natin na ikakabit. So dito medyo nag-game over lang ako dito sa gauge dahil uh, nasira natin yung ano, <laughs> yung pinakasalamin nitong ano, polarized film. So tingin ko bibili na lang din ako ng bago nito kasi hindi ko rin sure kung gumagana pa yung mga ilaw nito. So kaya pansamantala dito muna nagtatapos yung day eight nito ni Project Bilog. Sa mga nag-aantay na magiging resulta nito, tingin ko nasa isang video na lang to matatapos na natin to, basta makumpleto na natin yung mga piyesang isasalpak natin dito. Kaya kita sa susunod na video, yun lang, ride safe. Alright.